Magandang umaga sa lahat. Last 2 minutes na ng eleksyon.
Oo.
Pero nandito pa rin tayo sa investigasyon. Ano ba yan?
<laughs> Parang rhyming words pa yan, Sen, ano? Ilang araw na lang bago nga ang halalan. Kamusta ka muna? Kamustahin ka namin?
Okay naman, okay naman. Biglang sumasama ko kay VP Sara tulad ng sinabi mo, Kidapawan, Zamboanga, Basilan, umiikot-ikot kami. Pero ngayon ko lang naalala, may eleksyon pala, para investigasyon ang tutok ko eh. Kaya't ratsyada, pero masaya naman.
Oo.
Enjoy naman sa Mindanao.
Oo. Kamusta ang status ngayon? Kasi parang may mga idinadagdag na naman daw na kaso kay dating Pangulong PRRD.
Yes, mukhang ganun nga. Pero yun nga ang pinagtatakahan ko, kung merong mga kaso dito sa Pilipinas, sana dito na lang yung hukom dahil nagtataka kami. At yung aking investigasyon ay nakatumbok doon na nakita natin na maraming paglabag sa batas ni Presidente Duterte na kinaya sana ng Pilipinas ang paghuhusga sa kanya at handang-handa siyang humarap sa paglilitis dito. Ngunit ang nangyari, yun nga, tinangay si Presidente Duterte, dinala sa ibang bansa. At nung Biyernes, nagdala ako nung chairperson's report doon sa Ombudsman na binigyan daan naman kaagad-agad ni Ombudsman itong recommended na imbestigahan nila dahil talaga naman yung konstitusyon kapag may paglabag ang ating mga matataas na opisyal ng gobyerno, dire-diretso sa Ombudsman. Hinaharang kasi yung investigasyon ko eh, wala akong mahanap na testigo, yung mga sampina, hindi pinipirmahan, yung mga kinukulong, pinapalaya. Mabuti sa Ombudsman na lamang, 5 yung ating opisyal. Unang-una, si Secretary Boying Remulla, na umamin na siya nagbigay ng order na damputin si Presidente Duterte. Ikalawa, si Secretary Jonvic Remulla ng SILG, na sabi niya group effort daw ang pagdakip kay Presidente. Tapos si Chief of Police Marbil at ikaapat, syempre yung paborito ng lahat, si General Torre, na siyang nagsabi na talagang hindi niya pinapasok si VP Sara na kamag-anak at karapatan ng akusado na makita ang malapit na kamag-anak, ang abogado, tapos hindi niya dinala sa husgadong Pilipino. So talagang arbitrary detention pa, hindi lamang kay Presidente Duterte, kundi pati na rin kay Executive Secretary Medialdea. At yung ikalima, si Ambassador Lacanilao, na harap-harapan, tahasan, nagsisinungaling sa amin. Sabi, nandun daw siya mula sa paglapag, mula sa Hong Kong hanggang sa The Hague. Pero wala siyang nakita. Ano ba naman yun? So, andon at yung ating ombudsman, pinapasagot sila sa loob ng 10 araw.
Ito yung ombudsman na finally sana makinig na sila dahil pinapatawag na sila, sinasamon na sila. Ano ang outlook natin dyan, Sen, sakaling hindi na naman sila magparamdam?
Ay nako, ang sabi naman ni Secretary Boying, pupunta daw siya. Si General Torre, iba naman ang sagot. Nagagalit siya kung bakit daw arbitrary detention samantalang pa-retire na daw si Chief Marbil. Nako, siguradong sigurado siyang next na siya na Chief of Police. <laughs> Nakakatuwa talaga itong mga tao. Oh, Cheska, kumusta ka na? Long time no see.
Okay. Oo nga, Sen. At tama-tama, parehas pala tayo naka-red ngayon, ngayong araw na ito, di ba?
Oo, parati lang tayong twinning, sa totoo lang.
Oo, di ba? At Sen, ilang araw nga bago ang eleksyon, sabi mo nga minsan hindi mo na napapansin, o nga pala mangangampanya nga ako. Kamusta naman ang pag-ikot mo sa ilang mga probinsya at kamusta yung pagtanggap nila?
Correct.
Kasi ngayon na, aminin natin medyo ang mga tao nagdidesisyon, nag-iisip-isip pa kasi may ilang araw pa naman bago mag-eleksyon.
Yes, sa palagay ko talagang tuliro tayong lahat pati botante. Dahil sunod-sunod ang pangyayari pa iba-iba. Nalilito sila bakit Marcos nga yung apelyido ko, bumagsak lahat ng survey, nagagalit yung tao sa akin. Pero bandang huli, nung ayan, yung mga investigasyon, nakatutok naman lahat. Palagay ko talagang kailangan kampanya pa, trabaho pa more. At malungkot ako sa pangyayari sa ating bansa. Kasi sinasabi natin highly polarized o ang bigat ng hidwaan sa ibang bansa. Ganito na rin sa atin, sa Luzon, galit ang tao sa mga Duterte, dito naman sa Visayas at Mindanao, galit sa Marcos. Naku, puros galit na lang, hindi tayo makakaunlad kapag ganyan. Sana isang tabi yung politika, sawang-sawa na ang tao dyan. At wala naman yung mayaman, wala naman na gumiginhawa kapag nag-aaway ang mga politiko.
Sen, ano masasabi mo doon sa mga supporters ni dating Pangulong Duterte na kumbaga ay believe sa ginagawa mo? Anong masasabi mo sa kanila?
Well, nagpapasalamat ako. Hindi naman ako nagtatrabaho para sa endorsement or nagkakampanya. Ang akin lang kasi medyo nabigla ako, napaiyak ako, lahat napaluha doon sa pangyayari na dinampot si Presidente Duterte. Ang tanging naalala ko lamang yung tatay ko. Parang nakita ko na naman yung tatay ko na may sakit na, matanda na, biglang kinidnap at dinala sa Hawaii. Parang paulit-ulit ba yung kasaysayan natin at hindi na tayo kailanman matututo. Sana talaga matigil na itong siklo ng panggigipit, ang pang-aapi. Pag natapos yung isang administrasyon, biglang ikukulong si GMA, si ERAP. Ano ba naman itong bansa natin? Hindi kanais-nais ang mga pangyayari. Kinakailangan tumbukin na natin ang problema ng pangkaraniwang tao at bigyan ng solusyon. Ay, may solusyon.
Ayun. Doon naman sa mga supporters, pwedeng supporters sila ni Tatay Digong before at ng grupong Duterte, pwede ring hindi naman na hanggang sa ngayon, eh parang medyo tinatansya kung ano ba ang ginagawa ni Imee Marcos. Ito ba ay political stunt? Ito ba ay para saan? Ano mensahe mo sa kanila, Sen?
Well, para sa lahat, ano, unang-una, hindi naman kami nag-away ng kapatid ko, pero aaminin ko, talagang hinaharang kami at hindi na kami nakapag-usap. Ang tanging bilin ng aking ama, eh talagang alalayan mo yung kapatid mo, ikaw yung manang dyan, ikaw yung ate. At mulat sapul, yan ang papel ko. Kaya ngayon, hindi ko na nagagampanan, maraming asungot, maraming pugonero, maraming ambisyosong nagmamadali sa 2028. At hindi ito yung tamang hakbang. Ang sabi ko nga sa kanila, pwede ba patapusin naman ang kapatid ko ng maayos? Huwag naman ninyong guluhin ng guluhin. At eto nga ang problema. Marami talagang napakagulo ng mga lulong sa kapangyarihan, lulong sa pera. Ay nako talaga naman. Dapat talagang tutukan na lang yung problema ng bansa. Ano yung ginagawa ko? Ako'y talagang nananaig na hindi maaring palusutin ang pagkakamali. Sabi nga namin sa commercial ni VP Sara, itim. Ipaglaban ang tama, itama ang mali. Hindi talaga tama itong mga pangyayari. Sino man yan, hindi sa pro-Duterte, pro-Marcos, walang kinalaman dyan. Talagang kinakailangan yung soberanya ng Pilipinas ang mangibabaw. Pro-Philippines lang tayo. At higit sa lahat, alam natin labag sa batas, labag sa konstitusyon, labag sa batas ng Diyos ang pang-aapi ng matanda at may sakit. Huwag natin palalampasin.
Oo. May mga itutuloy ka pa na mga nasimulan na sa Senado at hopefully itong susunod na termino mo, Sen, eh maituloy mo. Ano yung mga magaganda na yon na ayaw mo sanang matigil?
Ay, yes, of course, Cheska. Eto nga, talagang nakatutok ako sa mga magsasaka. Alam natin, pagka mahal-mahal ng pagkain ngayon at talaga hindi ma-afford, hindi abot kaya ng pangkaraniwang mamamayan. At ang tanging solusyon dyan ay tulungan ng magsasaka. Nagawa na natin na maibigay ang mga titulo sa Agrarian Reform beneficiaries, higit sa 600,000 families ang nakinabang. Nabura natin ang bilyon-bilyon na utang nila. Pero at the end of the day, talagang papel man lang yon. Dokumento lang ang titulo, wala pa rin silang pera pambili ng binhi, abono, gasolina at iba pa. Tutukan natin at tulungan ang ating mga farmers para ibagsak ang presyo, maging competitive sila at tunay na magiging mas maginhawa. Hindi tayo papayag yung nagpapakain sa atin, eh ginugutom. Siyempre, isa pa yung national minimum wage, ano? Kasi sa probinsya, ang baba-baba naman ang minimum wage. Sa amin sa Ilocos, nagbabayad kami ng mas mahal na gasolina, yung ibang bilihin, napakamahal din. Bakit 400 lang ang minimum wage sa probinsya? Samantalang sa Maynila, pareho lang ang presyo, 600 and 60 pesos. Marami tayong paglalaban para sa ating mga anak na nakatutok sana. Nung isang araw, yung Young Creatives Challenge, yung mga talentadong bagets. Ayan, marami naman tayong awardee na na-discover sa singing, songwriting, animation, graphic novel, online content. Masaya yan. Tapos, yung mga ospital, abala tayo. Nauna na tayo sa mga social pension ng ating mga seniors. Palawakin pa natin ng social pension para sa PWD, solo mommies, at iba pa. Dahil ayoko itong ayudang ginagamit na vote buying. Mas mainam, pantawid sweldo na lang, katulad ng pantawid pamilya pero sa matatanda at sa may kapansanan. And last but not least, yung kalusugan, Cheska, napakamahal magkasakit, napakamahal mabuhay. Saan ka ba lulugar? Eh, yung nanay ko nagpatayo ng ospital, ng heart center, kidney center, lung center, children's center. Sana ikalat natin sa iba't ibang probinsya kasi ang layo-layo naman ng ibang lugar, susugurin pa sa Maynila. Yun ang gusto natin mangyari para madali-dali ang buhay. At ngayon, meron na tayong Expanded Centenarians Act pala para sa matatanda. Konti lang ang aabot ng 100. Eh ngayon, 80, 85, 90, 95. Medyo bitin every 5 years. Sana taon-taon. Workout natin yan. Kaya natin. Maraming salamat, Cheska.
Maraming salamat, Sen. Good morning.
Thank you. Mabuhay ang radyo natin. Mabuhay ang stasyon natin. Thank you.
Maraming salamat. Nakasama po natin si Senator Imee Marcos.